Sa lipunan ngayon, naging karaniwan na ang aborsyon o pagpapalaglag na pinangangatwiranan ng mga kasinungalingan. Ang buhay ng tao ay sagradong kaloob ng Diyos. Ang pagpili sa aborsyon o pagpapalaglag para sa pansariling kapakanan o katayuan sa lipunan ay talagang salungat sa kalooban at mga kautusan ng Diyos. May mga ilang talata sa Bibliya na nagbibigay ng inspirasyon tungkol sa kung gaano ka kahalaga sa paningin ng gumawa at nagbigay sa'yo ng buhay. Huwag kang papatay. Bago kita inanyuan sa tiyan, ay nakilala kita. At bago ka lumabas sa bahay bata, ay pinapaging banal kita. Inihalal kitang propeta sa mga bansa. Hindi ba siyang lumalang sa akin sa bahay bata ang lumalang sa kanya? At hindi ba iisa ang humugis sa atin sa bahay bata? Narinig niyong sinabi nila noong unang panahon, huwag kang papatay. Ang sinumang pumatay ay mapapasapanganib sa hatol. Nilalang nga ng Diyos ang tao ayon sa kanyang larawan. Sila'y kanyang nilalang na isang lalaki at isang babae. Huwag kang papatay. Ang talatang ito ay ginagamit upang ipangatwiran na ang aborsyon ay ang pagkikil ng buhay ng tao at sumakatuwid ay lumalabag sa utos ng Diyos.
Ang pagpatay sa hindi pa isinisilang na bata sa pamamagitan ng aborsyon ay maituturing isang murder o pagpatay. Tinatapos nito ang buhay ng isang inosente, buhay tao na bata sa pamamagitan ng kasuklam-suklam na paraan.